Good morning mga ka-R G. Ayan, habang nilalakbay namin yung Malaybalay Bukidnon, pauwi ng Cagayan, ay sobrang naglalakihan yung mga kawayan dito. Dito mo pala matatagpuan yung mga kawayan na mga oldest. Very old na talaga siya. Makikita mo talaga siya sa mga dahon niya. Sobrang old na talaga dahil nagda-dry na yung mga dahon. At dito pala makikita yun sa Malaybalay Bukidnon. Kaya pala maraming maraming makikita mo dito na mga bahay kubo na sobrang ganda talaga. Pwede mo na siyang, pwede mo na siyang gawing tirahan. Ayan. Sobrang nice talaga mga ka-R G. Dito lang yan makikita sa Malaybalay Bukidnon. Super nice talaga. Hindi lang namin natanong kung magkano yung bahay kubo. Bahay kubo siya mga ka-R G, pero super nice. Pwede mo siyang gawing tirahan talaga. Maganda din yung kanyang ano, roof. Dahil color roof talaga. Dito mo lang pala makikita sa Malaybalay Bukidnon yung paggawaan ng mga kubo. Sobrang ganda talaga yung mga ginawa nilang kubo. Makikita mo talaga na sobrang tibay talaga yung kanilang paggawa nito. Ayan. Makikita nyo yung kagandahan niya at maa-amaze talaga kayo kung pwede lang bilhin para may maging tirahan na tayo. Pero ang layo-layo kasi nitong Malaybalay Bukidnon mga ka-R G.